Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyo sa pag-inom ng kape. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Para sa mga mahilig sa kape, ang kape ay mahalaga para manatiling gising sa trabaho, pag-aaral para sa mga pagsusulit, pagbabasa ng magazine, o panunood ng paboritong serye. Araw-araw, umiinom tayo ng kape, ngunit ano ang epekto nito sa ating katawan? Ang kape sa pangkalahatan ay mahusay para sa iyong kalusugan, kaya ang pagkakaroon ng isang tasa nito araw-araw ay may maraming benepisyo. Ang agham sa likod ng pagnanasa sa kape ay ang inuming ito ay nakikipag-ugnayan sa mga adenosine receptor. Ito naman, ay nakakatulong sa kape na maging mas masigla dahil ang caffeine content nito ay nagpapasigla sa mga receptor na iyon. At ang caffeine ay nagpapalitaw din ng pagtaas sa mga antas ng dopamine at norepinephrine, na may mahalagang epekto sa ating kalooban. Natuklasan ng nakaraang pananaliksik na ang mga taong nasisiyahan sa pag-inom ng kape ay mas mababa ang posibilidad na ma-depress. Higit pa rito, ipinapakita din ng pag-aaral na ito na ang mga umiinom ng apat o higit pang tasa ng kape bawat araw ay nagulat ng mas mataas at mas positibong antas ng mood, kumpara sa mga hindi umiinom ng kape. Narito ang mga benepisyo sa pag-inom ng kape. Una, nakakatulong ito sa pagbawas ng timbang. Kung gusto mong magbawas ng timbang, ang pag-inom ng kape ay makakatulong sa iyo na mabawasan ang timbang habang pinapabuti mo rin ang iyong pisikal na pagganap sa pamamagitan ng ehersisyo. Pinapayagan nito ang iyong katawan na sumipsip at mawala ng mga calorie. Tandaan na ang pag-inom ng kape araw-araw ay hindi nagreresulta sa agarang pagbaba ng timbang, ngunit nangangailangan ng pagsisikap, na nangangahulugang ang pangunahing punto dito ay isama ang pag-inom ng kape bilang bahagi ng iyong gawain. Ang pag-inom ng kape ay isang malakas na karagdagan sa pag-eehersisyo, pagpapanatili ng malusog na timbang, at pagkain ng masarap na pagkain. Pangalawa, nakakatulong ito sa iyo na mabuhay ng mas matagal. Umaasa kang magkaroon ng mas mahaba at mas maligayang buhay, kaya nakakatakot ang isipin na mamatay. Sa isang mas magaan na tala, ang pag-inom ng kape araw-araw ay maaaring makatulong sa pagpapahaba ng iyong habang buhay. Ayon sa pananaliksik, ang mga umiinom ng kape na higit sa edad na singkwenta ay may mas mababang panganib na mamatay ng maaga kaysa sa mga hindi umiinom ng kape. Nangangahulugan lamang ito na ang pag-inom ng kape ay isa sa maraming bagay na maaari mong gawin upang mapanatili ang iyong kalusugan, kahit na sa katandaan.
Pangatlo, maaaring mas mababa ang iyong panganib para sa diabetes. Ang pag-inom ng isang tasa ng kape araw-araw ay nagpapababa ng iyong panganib na magkaroon ng diabetes. Alam namin na ang paggamot sa diabetes ay pumipigil sa iba pang mga problema sa kalusugan tulad ng stroke, sakit sa puso, sakit sa bato, nerve, at pagkawala ng paningin. Natuklasan ng nakaraang pananaliksik na ang pag-inom ng kape, kahit na ang decaffeinated na kape, ay nauugnay sa mas mababang panganib ng diabetes. Pang-apat, pinapalakas nito ang iyong mga antas ng antioxidant. Sa iyong diet, ang pagkuha ng antioxidant ay mahalaga. Tinutulungan ka nito sa pagpapababa ng panganib ng mga libreng radikal sa iyong katawan. Dahil ang mga antioxidant ay nagliligtas sa mga elektron na hinahangad ng mga libreng radikal. Ang mga pagkaing mayaman sa antioxidant ay kapaki-pakinabang sa iyong kalusugan. Higit pa sa lahat, walang ibang pagkain o inumin ang nagbibigay ng mas maraming benepisyong antioxidant kaysa sa kape. Tinutulungan ka nitong matanggap ang proteksyon at nutrisyon na kailangan ng iyong katawan, habang humihigop ka ng paborito mong inumin sa umaga. Ang mga antioxidant ay kilala na nagpoprotekta sa ating mga selula mula sa mga libreng radikal, na alam nating nagdudulot ng pamamaga at pagkasira ng cell sa paglipas ng panahon. Panglima, pinuprotektahan nito ang iyong utak mula sa sakit. Kung naghahanap ka ng pagkain o inumin na magpoprotekta sa iyong utak mula sa sakit, ang pag-inom ng kape araw-araw ay isang magandang lugar upang magsimula. Ang pag-inom ng kape ay nakakatulong na mapababa ang panganib na magkaroon ng Alzheimer's at Parkinson's disease. Ang phenylindanes, isang tambalang matatagpuan sa kape, ay tumataas habang pinainit ang mga butil. Makakatulong ang tambalang ito na protektahan ang iyong utak mula sa mga nakakalason na protina na nagdudulot ng sakit sa utak. Pang-anim, nakakatulong ito sa iyong memorya. Magandang balita. Bukod sa pag-iwas sa Alzheimer's at Parkinson's disease, ang pag-inom ng kape araw-araw ay napakabuti rin para sa kalusugan ng iyong utak sa pangkalahatan. Ang caffeine ay may cognitive enhancing effect at ang mga partikular na epektong ito ay nakakatulong sa ating utak na mas makilala ang mga larawan at bagay ng detalyado. Sa agham, ang caffeine ay nagpapatunay upang mapabuti ang iyong memorya. Iyon ang dahilan kung bakit ang mga mag-aaral ay madalas na umiinom ng mga tasa ng kape sa kanilang pag-aaral sa bahay upang mapanatili ang mga bagay sa kanilang mga ulo. Pangpito, nakakatulong ito sa iyong maging mas mahusay na atleta. Para sa mga atleta na mahilig sa kape, ang pag-inom nito araw-araw ay makakatulong sa iyo na mapabuti ang iyong laro. Ang kape ay mabuti para sa mental at pisikal na kalusugan. Pinahuhusay ng organikong kape ang pisikal na pagganap ng mga atleta, lalo na sa mga ehersisyong endurance.
Ang caffeine ay nagpapataas din ng athletic performance sa parehong maikli at pangmatagalang pag-eehersisyo. Nakikipag-ugnayan din ito sa mga receptor ng utak upang patayin ang bahagi ng utak na kumikilala sa adenosine, ang kemikal na nagdudulot ng pagkahapo. Ang kakayahan ng caffeine na mapabuti ang pagiging alerto at pagtutok ay nakakatulong din sa tagumpay sa pag-eehersisyo.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.